Hello mga langga! Magandang umaga! Ulam ideas na naman po tayo. Bumili kasi ako kanina ng 1 kilong galunggong. Ngayon pinrito ko siya. Kaya naisipan ko ngayon mag sarsyadong isda. Isang kawali, maglalagay tayo ng konting mantika. At igigisa natin ang sibuyas, bawang. Antay lang po natin siyang mag-aroma. At isunod po natin ang kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap po. Pero po sa akin, isa lang kamatis ang nilagay ko. Ayan, haluin lang po natin. Antayin po natin medyo madurog ang kamatis. Pag durog po kasi ang kamatis, mas malasa po siya. Ayan. Okay na po yan. Susunod po natin, maglalagay po ako ng isang tasang tubig. Lagyan ko na rin siya ng mga pampalasa tulad ng paminta, seasoning or magic sarap, at patis. Naglagay na rin po ako dyan ng konting asin. Konting-konti lang po kasi may patis na po tayo. Takpan lang at antayin natin kumulo. Ayan na po, kulo na. Isusunod naman po na ang ating binating itlog. Dandahan lang po natin ilagay at halo-haloin lang po. Hayaan lang natin siyang kumulo para mag-reduce ng konti ang ating liquid. Tikman natin kung tama na ba ang lasa. Naglagay din pala ako dyan ng dalawang siling haba. Papadagdag ng lasa at aroma. Sa puntong ito, maglalagay na natin ang ating pritong galunggong. Hayaan lang po natin kumulo upang note ang lasa. Pag ganitong nag-reduce ng ating liquid, okay na po ito. Thank you for watching, mga langga. Sa susunod ulit po. Bye-bye!